Ayun oh. O, ay, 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 pat nga. Ano ba yan? Anong isda yan?
Pepe Lapia. Tilapia orange.
Yeah. Oh. Ayos oh. Ayun, kain muna kami mga master. Yan, shoutout sa mga B L A family dyan. United Anglers, shoutout kay Mon Mon Acero. Sa mga escarol dyan. Ayun, mga salador oh. So, kain-kain mo tayo. Ayun kaya, Master Cyrus oh.
Tama ko si ano.
So, so, kain muna mga master. Bago dumiretso sa fishing spot. Ayun oh. <laughs>
Kanina pa nga ako, kaya ayoko kumain.
Ayan mga master, dito na kami sa fishing spot. Laurel, ayan. So, simulan namin ang aming fishing adventure. Kasama rin Master Joven, Sir Rod, yun, Salvador, tsaka si Cyrus. Ayan. Meron bang blue marlin dito? Ayun oh. Let's go daw, shout out sa mga B L A family ulit dyan. Sir Kim, Elite. Si Consi, hindi nakasama si Consi. Shout out kay Jazz.
Yes, bakla.
Yan. Shout out sa inyo dyan. Ayan, dito pa rin kami sa Taal Lake. Ayan, nakita nyo, ayan yung pinaka-Taal. Ayan yung kanyang volcano crater. Crater. Dami raw tilapia rito. Alam ko may sirena rin dito eh, di ba? Nagsiset up na mga lolo. Isa dyan, madaya. Ahagis na agad. Ahagis na agad yung isa, madaya.
Uwi pa.
Tatawid ako dun. Saan? Doon, maganda. Ah, oo. Eh, doon sa baba.
Pwede ba doon?
Oo.
Anong uh, panty doon?
Wala, malayo.
Tapos ilulusong mo yan. Tapos ka dyan, tol.
Pwede na.
Makakatawid ka doon?
Oo.
Yan, yan.
Wala, kumabaw lang ba yan?
Babaw lang yan. Basa itlog.
Yun lang. Kaya nga, lumusong nga si Master Joven, no? Papunta doon sa isla.
Itlog po, lawet.
Ayun, no? Papunta sa ruins. Ruins ba yan? O, hanggang tuhod lang naman eh. Pwede ko bang lumusong dyan? Oo. Punta na doon.
Kaya ka ni.
Lusungin na.
Dami ng ano.
Lusungin na. Nag eh, nag-iisip pa Cyrus, oh, kung lulusong o hindi.
Lulusong tayo mamaya. Pag nainggit tayo.
Lusong. Iyo.
<laughs> Nakakahuli na.
Mm.
<laughs> Pero pag hindi, nega.
Wag muna. <laughs> Sila muna.
Kailangan muna may mag-sacrifice.
Ayun na, nakatawid na nga eh, Master Joven, mga master, oh.
Kailangan muna sila pag may nahuhuli, tsaka tayo.
Ayun na. Kaway-kaway dyan.
Kaya na maghubo.
Sasaklolo ka lang, ha? Sisigaw ka lang pag kailangan mo. Ayun, na nga po.
No, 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 no.
Tamo, baka sumubang ang ano, ha, rayuma. Malamig. Ayun, mga master, oh. Para kayong mga nalubugan ng barko dyan, oh. Ayan, dito pa rin kami mga master sa Laurel, Taal Lake.
Ayun, nakadaya mga master, oh. Ano ba yan? Mga tilapia ba yan o jaguar? Jairus, taas mo huli mo, oh. Pison din, oh. Ayungin, aba, kulay pink. Mapink ang tilapia dito. Yun. Check natin mga master kung gaano nakarami huli ng mga to. Ayan, oh, ito na huli nila, master. Ano ba yan? Mukhang kalahating ano na yan, ah. Kalahating cooler na yan, oh. Ayan, sa mga gusto sumama dito, master, ah, kontakin nyo lang, Master Joven at saka Dor. Yun, oh. Hindi makita. Oh.
Wow.
Ayan, oh, mga isdang jaguar, oh, tsaka tilapia, oh. Ito ang tilapia, oh, ayun, oh. Kalahating cooler na yan, oh.
Uy, lahat eh.
Ayun, ang mama, oh. Ayan, oh, pa, ayan, oh, huli po ni Master Joven, oh. Ayan, oh. Seryoso, oh.
Kayo.
Laki, oh. Malakas na ang hangin, mga master. Ayan. Pero okay, okay naman ang ano, fishing adventure dito.
May
Ayan. Ayun, oh. Ay, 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 pat nga. Ano ba yan? Anong isda yan?
Pepe Lapia. Tilapia orange.
Yeah. Oh. Ayos, oh.
Oy, laki yan! Putang ina!
Yan oh. Oh.
Peace God.
Oh. Dali oh, laki oh. Mama oh.
Tangina, ano, arroyo. Wala steak.
Ang laki oh.
Dito, kakanta na.
Wala niya oh.
Oh.
<laughs> Oh, oh.
Tayo. Oy.
Yamin. Oh, ina oh, ah, oh, sa sa lapad oh.
Tangina, arroyo. Wala steak.
Ayan oh, mga master, oh, mga tilapia dito. Kulay pink.
Ayaw, di ba?
Di ba?
Dami oh. Grabe oh.
Sobrang dami, oh.
Oh. Saan ka pa, master? Bonus na lang tong kulay pink. Hmm. Yan.
Pati niya nahuli ko.
Ayan, grabe oh. Huli ni Master Joven, mga master.
Oh.
Oh, lapad oh. So dito lang yan, mga master, sa Laurel. Taal Lake. Ayan po yun. Taal. So dito na lang muna at kami magla-lunch, mga master. At oras na para kami mag-lunch. Si Roddy nangangatala raw sa gutom. Dalawang basang sisiw. Basa, lumusong eh. Ay, si Rod, ang dami huli oh. Grabe oh.
Wala ko yung tao ko to.
Sabiki. So lunch muna kami mga master at magluluto pa. Yan. Next spot kami. Lipat daw ng spot. At ano na rito eh. Medyo malakas ang hangin, hindi kaya ng power. Ayun mga master, bagong spot kami. Yan, lipat kami rito sa Talisay. Yan. Ah, target daw nila ano, biya. Magbibiya naman daw. Sana makakuha ng biyang malaki. Biya. Biya. Akin yan, nako. Sabi na, lagi nahuhulog eh. Lagi nahulog yung aking lisensya. Buti sana.
Parang kay Rod eh, burarang eh.
Ganyan eh.
Nawala na, isinabit na.
Sinabit?
Oo.
Bayokong bayoko eh.
Malalaglag na yan oh. Nagkaoy!
Yun.
Ang malalaglag na ano?
No, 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 no. Sinabit ka sa kahoy. Laki oh. Oh no.
Lalag.
Ayan, totoo na yan.
Ah, tunay na, tunay na. Malaki to.
Nasaan na? Tunay na yan.
Huwag naman kanduli.
<laughs>
Huwag naman kanduli.
Ayun oh. Ayun mga master oh. Si Joby oh. Nakada, oh, nakahatak.
Ah, putang ina, madadala ko.
<laughs> Nakahatak.
<laughs> Bro, madadala ko. Ah, putang ina. Kanduli to, malaki.
Ah,
Kanduli, maputi.
ah, oo, laki oh.
Putang ina, ang laki.
Ang laki oh, kanduli nga oh.
Ah, ang laking kanduli.
Oh.
Ah, ito na oh.
Ayan oh. Pating.
Pating.
Oh. Oh, yun oh.
Oh, malaki. Pwede na. Pwede na, pwede na. Pwede na yan.
Sabi mo, isang kanduli lang kailangan mo.
Oh. Pwede na to.
Oo. Oh.
Ah, madadala na nga.
<laughs> Isang kilo. Yo, master, nakadali natin si Robert. Master, oh. Mga isang kilo.
Tsaka ito, oh.
Mga isang kilo, tsaka tilapia, arroyo.
Tsaka ito.
Ayun, oh, mga master, yung huli ngayon, no. Grabe, oh.
Oh, pwede na.
Pwede na.
Pwede tayo umuwi.
<laughs> Oh, mamaya maaga pa. Ayun mga master, ah, tapos na kami ngayong araw na to sa aming fishing adventure dito sa Talisay. Second spot na. Ito yung aming pangalawang spot.
Sabi ni Sir, Sir Kim, Terminal three daw.
O, Terminal three, Sir Kim, shout out daw sa'yo.
Ah, Cebu Pacific.
Yun, Cebu Pacific. Yan, shout out sa mga B L A family dyan. Kay Mon Mon, Mon, shout out sa'yo. Ingat ka sa Baguio.
Ganyan na lang yan.
Yan. Tsaka sa mga United Angler, Calamba. Yan. Scarol, shout out.
Wala ba tayong extra plastic dyan?
Yan.
Plastic ba?
So, dito na lang muna mga master. Hanggang sa susunod na fishing adventure namin. Yan. Sama pa rin sila Ador, Cyrus, saka si Rod at Brother Joven.
Nakulong sa loob.
Brother Jober.
Ayun.
Palagay muna, mamaya na lang tayo mag ano, oh.
Anli.